Hello guys! Good morning! Panibagong video na naman, panibagong tips ang ating video for today's na i-share ko sa inyo. So ayan guys, marami ka bang na-harvest na gulay sa inyong mga garden, something like that? Para hindi masira ito kasi titigas or whatever dyan, kapag pinitas nyo, nilagay nyo sa ref, ay talagang masisira pa rin yan kapag nagtagal. So ayan guys, tuturuan ko kayo kung ano ang inyong gagawin. Intro, pasok! So yan guys, ayan ang nakikita nyo yan, sitaw. Ayan, hinarvest ko lahat yung sa may sitaw ko guys. Ayan, as you can see, kasi old na yung sitaw ko. Ayan, kasi kung hindi ko pipitasin, talagang titigas doon sa puno at talagang pinalitan ko na siya kasi ng tanim. So ayan, as you can see, lahat kinuha ko para mapakinabangan pa. Inilagay ko sa ref pero malapit na siyang manilaw. So para mapakinabangan natin, i-share ko sa inyo kung paano ang gagawin natin. So ayan, umpisahan na natin guys. So i-share ko na sa inyo guys kung paano ang gagawin ninyo. So yan guys, magpapakulo na ako ng water dito habang linilinisan natin yung ating na-harvest na sitaw. Ayan. Kasi guys, ito yung sitaw na to, ilalaga natin ng half cook. Ayan. So una, hugasan natin maigi. Ayan, then ano natin dyan para ano, kasi marami siyang ano, parang insekto dyan. Ayan. So kapag nahugasan natin guys, side natin yung ano. Then, ayan. Himayin natin guys, isa-isa, tanggalin natin yung tentacle. Ayan, tentacle ang tawag dyan guys sa English. Ayan. Ewan ko lang kung ano sa Ilocano, tentacle. Ayan, tanggalin natin guys yung dito sa baba, kahit wag na. Ayan. Lahat tanggalin natin yung tentacle niya. Ayan. Ganito ang gawin nyo guys sa mga harvest ninyong marami. Hindi, gaya na naman noon guys, yung talong ko nakaharvest ako, yun, ayun, i-drain ko na naman. So ito guys, itong sitaw na to, ilalaga natin ng half cook, then i-dry natin sa sun. So yan na guys, nahimay ko na lahat. So hintayin lang natin kumulo yung water na pinapakulo natin, then iha-half cook natin dyan. Ayan.
Ayan, half cook lang ang pagluto natin. Kasi i-ano natin to, i-dry natin. Ayan. So, lutuin lang natin siya within 6 minutes. Check natin mamaya. Ayan guys, eksakto, maaraw. Nandito ako sa rooftop, i-ano na natin, dry na natin yung ating sitaw. Ayan guys, ito na yung result ng ating pag-iimbak ng ating mga napitas na sobra-sobra sa ating garden na sitaw. Ganon din yung aking previous video na talong. So ayan na guys, pwede na natin ilagay sa bowl or sa may ating paglalagyan para ilagay na dan sa ating eksaktong lalagyanan. Ilagay nyo sa ref nyo, pwede rin ito, pwede rin sa inyong mga kabinet kasi dry na dry nga ito. So ayan guys, ang kapag lulutuin nyo lang ito, ibabad nyo ulit sa tubig or direct na lang ilagay nyo ito sa inyong niluluto kung maraming sabaw. Pero pag walang sabaw, kailangan ibabad nyo muna sa tubig para magbabalik yung dating anyo niya. Ganyan lang yan ito guys. So ayan lang guys, ganyan ang pag-preserve ng sitaw kung marami kayong sitaw. Ayan, thank you for watching!